Magandang hapon po sa inyong lahat mga mamish at samahan niyo naman ako sa gawaing bahay. Wala na nga talagang katapusan tong ginagawa ko dahil nung nakaraan pa nga lang din ay naglaba na ako kaya naman heto at maglalaba na naman. Inayos ko na nga muna tong pants na Baldo dahil nabutas nga kaya naman nirepair ko na nga muna. After ko nga sa ginagawa ko ay nilagay ko na nga lahat ng mga jacket na Baldo dito sa washing at nilagay ko na nga din yung mga platuhan namin dito sa lagayan namin. Wala na nga talagang katapusan tong ginagawa ko dahil araw-araw nga ay ganito yung routine ko. Inilagay ko na nga din yung tirang bigas namin dito at hindi ko na nga lang din nilagay sa malaking lagayan dahil pwede nga yon sa sampung kilong bigas. After ko nga kinusot ang mga damit ni Baldo ay binanlawan ko na nga din to habang tulog si Bunso.
Gu.
Gumamit na nga lang din ako ng kandila dyan dahil medyo madilim nga dito sa banyo namin.
Kami.
May pagkakataon talaga ay kumikilos na nga din ako agad at hindi ko na nga din inaasa sa washing namin dahil mas bet ko nga yung manual kesa sa automatic.
Ibig.
Binabad ko na nga yung mga damitan dito sa may downy para ka ako mamaya naman i-dryer na lang.
Sak.
Saktong gising nga ni Bunso dyan, kaya naman pinagpatuloy ko na nga din to tsaka ako pinuntahan.
Binalik.
Binalikan ko na nga din tong ginagawa ko dahil hindi na nga din umiiyak si Bunso kaya naman binalikan ko na nga din to para mai-dryer na. Inaalala ko nga dahil nga matirik nga yung araw ay para matuyo agad. Inilagay ko na nga din dito sa labas namin para ka ako naman nahahanginan.
Di.
Next na nilaban ko naman itong ang pang-araw-araw namin dahil hindi ko nga din nalabhan nung nakaraan.
Big.
Biglang iyak nga ni Bunso kaya naman inaraw-araw ko na nga muna bago ko binalikan yung mga gagawin ko.
Ku.
Fast forward at gabi na nga ng mga oras na yan kaya naman nagpalit na nga din ako ng punda namin.
Hal.
Halos lahat ng kumot bedsheet namin ay nasa marumi na.
Ip.
Ipagsasabay-sabay ko na nga lang din at sana nga ay maaraw pa.
Da.
Dalawang piraso nga lang din yung bedsheet namin kaya alternate nga lang din yung ginagawa ko. Inayos ko na nga din tong higaan ko dahil dito nga din ako natutulog.
Mas.
Komportable nga din ako dito kaya naman si Bunso nga ay dito din natutulog.
Ki.
Kaya naman pagkagigising nga siya ay tumatabi nga siya sa akin.
Ki.
Dumating na nga sa Baldo ng mga oras na yan kaya naman nandyan na nga din si Tyler.
Ina.
Inayos ko na nga din tong mga nilaban ko kahapon at ito nga ay nagluluto na nga din ako. Wala na nga talagang katapusan tong ginagawa ko pero ayos lang dahil nakakatulong din ako sa Diyosawa ko.
Wala. Ku.
Heto nga lang talaga ay maitutulong ko dahil nga sa bahay lang ako.
Na. Ku.
Nilaban ko na nga din tong mga puti namin at hindi ko na nga din to ipagpapabuk.
Kas.
Binabad ko na nga muna yung mga puti at nilagyan ko nga ng Zonrox yung mga yun.
Naghu.
Hugas na nga din ako ng plato at naglinis na din ako dito. Yun lang.
To.
Salamat. Bye!